Sintomas ng gum disease, alamin! Nakakaranas ka ba ng pamamaga at pagdurugo ng iyong gilagid? Hindi kaya't meron ka ng gum disease o yung tinatawag na gingivitis o pamamaga ng gums? Alamin natin sa Signs and Symptoms report nito. Sintomas ng gum disease, alamin! Bago pa maging malaking problema sa iyong kalusugan, alamin ang mga DZRH Signs and Symptoms. Maliban sa ngipin, importante rin na pangalagaan at mapanatiling malusog at malinis ang ating mga gilagid dahil ang kapabayaan nito ay maaring mauwi sa tinatawag na gum disease. Ano nga ba ang gingivitis o pamamaga ng gums? At ano ang mga sintomas nito? Alamin natin ang sagot mula sa isang general dentist with preceptorship course in orthodontics, cosmetic dentistry, endodontics, and oral surgery na si Dr. Army Amo Artiliaga.
Ang gum disease ay ang tinatawag na gingivitis o pamamaga ng gums. Kapag ang gingivitis ay napabayaan, it will result to periodontitis. Ang gingivitis at periodontitis ay nangyayari dahil sa poor oral hygiene o ang hindi tamang paglilinis ng ngipin, pagsisipilyo at hindi pagpapacheck up sa dentista. Ang sintomas ng gum disease ay ang pamamaga ng gums, bleeding gums o yung pagdurugo ng gums, nagsusugat na gums at kumikirot o namumulang gilagid. Dumudugo din ang gums pag nagsisipilyo, umuuga yung mga ngipin, pagkakaroon ng puwang sa pagitan ng mga ngipin, at pagkakaroon ng gum recession, which is yung pagbaba ng gums. Para maiwasan ang gum disease, ito ang mga kailangan nating gawin. Magsipilyo ng mabuti dalawang beses sa isang araw, magmumog ng mabuti at maaaring gumamit ng mouthwash na makapagpagaling sa gums like mouthwash na may chlorhexidine. Gumamit din tayo ng dental floss at regular na magpatingin sa iyong dentista.
Kaya naman kung ikaw ay nakakaranas ng mga sintomas na nabanggit, mainam lamang na ikaw ay magpakonsulta agad sa isang dentista bago pa ito lumala. Bago pa maging malaking problema sa iyong kalusugan, alamin ang mga DZRH Signs and Symptoms.